Apat pang sako ang nakuha sa Taal Lake sa pagsimula ng search and retrieval operations ng Philippine Coast Guard Technical Divers ngayong araw. Dalawa sa apat na sako ang naiahon na sa lawa ng Scene of the Crime Operatives o SOCO. Hindi pa matiyak kung ano ang laman ng mga naiahon na sako, bagaman malakas ang kutob ng mga otoridad na mga buto ng tao ang nasa mga sako. Nauna nang isiniwalat ni Julie Totoy Patidongan na tinapon umano ang katawan ng missing sabungero sa Taal Lake.
Samantala naman, tiniyak po ng C I D G na maibibigay nito ang hustisya sa kaso po ng mga nawawalang sabungero. Ito po ang pahayag ni C I D G Director Police Brigadier General Romeo Macapaz matapos muling dumulog sa kanilang tanggapan ang pamilya po ng missing sabungeros. Subalit inamin po ni Macapaz na hindi nila masasabi kung gaano katagal ang itatakbo na investigasyon dahil naman sa nakabatay pa rin sila sa salaysay ng isang individual. Sa ngayon po ay kasama naman ang C I D G sa nakatokang manguna hindi lamang sa paghanap sa mga bangkay, kundi maging sa eksaminasyon ng mga unang nakitang kalansay. Kahapon kinumpirma sa D Z R H ni Calabarzon Police Director Police Brigadier General Jack Wanky na natagpuan daw po ang skeletal remains sa tabi ng Taal Lake kung saan sinasabing itinapon ang missing sabungeros.